Pasok sa Simpson, oy. Ay, binangga. Ubos tuloy sila lahat. <laughs> Wala na eh. Nababa ko yung launcher ko. Ayan, ubos silang dalawa. <laughs> Buti pa launcher na may napatay. Sa talang yung dala eh. <laughs> Ayop na yan.
I want nobody but you. I want nobody but you.
Tum ka. Saan maganda? Dito. Humiwalay yung ano. Angat. Asa yung Angat Dam? Ito pala. Angat Dam. Di ba may Angat Dam? Dami ko, paborito ko to. Daming baril kasi dito eh. Asan yung looban yun lang? <laughs> Asan yung looban nito? Ayun, lumabas na mga baril. <laughs> Dumano dito kanina, wala ah. <laughs> Ayun. Nagsilabasan yung mga baril noy. Ayun, no, mga supply ng baril.
First blood.
Sniper. Kuha tayo ng sniper para masaya. Wala man lang ano. Magandang baril. Ito ba yung ano? Ah, hindi. First blood na yung isa. May kalaban. Pusang gala ka.
Nyawa ka. Grenade. Ah, walang grenade. Sayang naman. Da, patay. Ano baril mo? Pipitsugin pala baril mo eh. Patay ka tuloy.
Chip terminal is almost ready.
Kunin ko na lang. Ay, ako, layo pala natin. Di pa ko tapos mag-explore dito ah. Asan yung ano? Upgrade muna tayo na, upgrade. Asan upgradean? Upgrade para lumakas agad. Halang layo ng number 2. Pinagagawa niya doon. Aso din ba bit-bit mo? Puntahan nga natin yun. May sasakyan dito. Puntahan natin yung number 2.
The airdrop is coming.
Eh, sniperan ko nga yan. Saan ba yan?
Wala akong sniper.
Ay, puta, may kalaban sa harap ko ah. Ay, nawala.
Engaging the enemy. Engaging the enemy.
Lang ya. Nag-sniper ako, nasa likod ko yung kalaban.
Lampas.
Yo, chip ready for upgrade.
Oh, may kalaban oy.
Enemy down.
Okay.
Hindi inabot ng basuka ko, lumalampas.
Be, ano ba baril niya? Baka magkakuha natin. Napangitan mo sa baril ko eh. Ito, 100 bullets pala baril niya. Akin na yan.
Hindi yung gamit mo.
Layo naman yung isa.
Kaya mo lang yun.
Ayop na, puntahan ko nga yun. May kalaban dito, Noy. Patay tuloy siya.
Baka hindi gumagana yung isa. Gumagalaw ba?
It's about to explode.
Ay, putang inang yan.
Ayan na yung safe zone.
Oh, sakay na, sakay, sakay.
Ay,
Ayop na yung isa din nata gumagalaw ah. Asan ka, Noy?
ay, may kotse pala dito.
The airdrop is coming.
Pasakay, pasakay. Sasabog na yung sa akin eh. Ay, tumatakbo na yung isa, Noy. Puntahan mo muna. Tumatakbo na. Oo.
Hindi gumagalaw.
Ayun, yun. Puntahan mo muna. Tumatakbo na. Gumagalaw na siya eh. Ay, dalawahan lang to, Noy.
May kotse naman siya eh.
Airdrop has been delivered.
Diyan, sa ano? Sa airdrop. Makakuha tayo ng magandang sniper. Kakalambula pa kayo ah.
Airdrop has been delivered.
Ay, may kalaban.
Yan lang yan.
Sayang, di inaabot. Ay, huwag kang bumaba, Noy. May kalaban din sa unahan natin. May kalaban din sa unahan natin.
Wala na.
Ayun. Buhay pa, buhay pa. Andun sa loob. Nasa loob ng bahay. Ayun, oh. Ay, pinasok niya. Pinasok. Ayun, nasa loob ng bahay. <laughs>
The airdrop is coming.
Takbo siya, takbo. Knockdown. Sayang din to, bala din to.
Airdrop has been delivered.
Bala din to, oh.
Isa pa.
Eh, putang ina, di ko nakita. Yati na yan.
Yung dalawa oh.
Patay?
No, na-assist lang ako ah.
Ay, may bullet.
Ay, putay na, marami pa eh. Marami. Pusang gala. Ayun, binanatan na.
Ito sa'yo, aso.
Patay. Wala, nakita siya sa bintana eh. Patay siya tuloy.
Ay, sinasabi ko na.
Wala na.
Ang layo ng mga ano. Magkakampi siguro yan.
Oo. Buong team ata yun.
Magkakaiwalay lang talaga. Ano, may nakuha ang gamit. Wala. Ay, dalawa lang yun.
Baka sabihin niya, hindi natin siya pinapasakay.
Sige, tayo na, mauna na kayo.
Ay.
Chip terminal is almost ready.
Sige, convoy tayo.
Ito pala yung pasabog.
Magkasing bilis lang siguro to. May kalaban na.
The safe zone is collapsing.
Oh. Sayang din yan. Patay.
Okay. Warning shot lang yun. <laughs>
Oh, warning shot. Ayun, nabo na ng aso.
Warning shot na sinuko na.
Ah, saan siya? Nasa loob.
Ang tagal na. Galing ah. Inuubos niya yung kalaban ah.
Convoy ulit, convoy.
The airdrop is coming.
Kailangan pa sa kanya mag-isa.
Bilisan mo. Ay, pusang gala. Uminto pa talaga siya, oh.
Airdrop has been delivered.
Kukumbuyan ka nga eh. Pusa, nagsiliparan yung sasakyan ah. Ang balak nito? Wait lang, punta na lang tayo dito sa ano. Ito pala. Nadaanan na natin.
Ay. Ayun, ayun, ayun. Kakabagsak lang. Anong...
Hindi akong kunin.
Kuha ako ng magandang sniper. Wait lang, yung magandang sniper. May magandang sniper na ako noy. Lala. Tara noy.
The airdrop is coming.
Sakay noy, sakay noy.
Wala pa akong bala ng sniper.
Ah.
May kalaban dito.
Tara. May snipe tayo dyan. Ayo, tama no. Pwede dyan tayo may snipe.
Airdrop has been delivered.
Pwede pala tayo may snipe dyan, no. Kaya lang, lugi tayo sa tawiran mamaya. Asan yun? 18, dami pa niyan. May kalaban?
Na, ano tayo? Ang layo.
Saan? Anong number? Baka madali ko.
Snipe.
Ha?
Nasa kabilang bahay. Tawid tayo, tawid. Pumasok sa kabilang bahay.
Tara, tawid tayo. Ay, bubo, nahulog ako.
Ay, ang hirap na naman.
Ah, tawid kayo dito.
Chip terminal is almost ready.
Andun pala yung ano. Ay, butik na yan, sinasabi ko. Ay, pag nahulog ka ng ano, in-upgrade na nila, no? Yung tipong pag nahulog ka ng ano ba?
Oh.
The safe zone is collapsing.
Dagat. Kung yung kamera mo, basa, nababasa din.
The airdrop is coming.
<laughs>
Oh, talaga?
Galing. Kala mo totoo eh.
Ano pa rin yun?
Airdrop has been delivered.
Nagkaroon lang ng bula. May bula na. Ano?
May kalaban. Ayun, nabol, nabol.
Ang baboy.
Down to the last 5 teams.
Umakyat, umakyat.
Nadali ng aso. Nadali ng aso.
Patay?
Hmm.
Kawawa lakas. Ay, upgraded na aso mo.
Oo, oh, di ba nag-update tayo?
Oo nga pala. Yun lang kagandahan pag nag-upgrade, no?
Patay na aso.
Oh, dikit-dikit na tayo, dikit-dikit.
Kalaban pa isa.
Kasi lima na. Lima na lang sila. Ako, panalo pa to ulit, no eh.
Nadali pa ng kakampi natin.
Pang number 1 to ulit, pang number 1. Ang balak nito. Pasok.
Agad na.
Pasok sa Simpson, oy. Ay, binangga. Ubos tuloy sila lahat.
Sino ko? <laughs> Wala na. <laughs>
Wala na eh. Nababa ko yung launcher ko. Ayan, ubos silang dalawa. <laughs> Buti pa launcher na may napatay. Sa talang yung dala eh. <laughs> Ayop na yan. Isa na, dalawa na lang. Muntikan pa ako dun ah. Uy, pasakay.
Airdrop is coming. Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
Takas pa. Uy!
Uy, dalawa na lang yan. Oh, isa na lang.
Only two teams left, getting close to victory.
Wala na, panalo na. Isa na lang.
Sa likod, sa likod.
Ha?
Sa likod, sa likod. Huli ka.
The safe zone is collapsing.
Panalo pa natin.
Panalo pa. Oh, at least na yun, may content na tayo. <laughs>
Panalo tayo ah.
Ano, isa pa?
Tatanda yung tayo.